Hayahayang busing, oy! Busing! Yay, kay kadira no?
Apaso na to sa papa to as tindahan sa akong ate kay ato tong patupihan kay tag-as na kay buhok. So while nagpadong ko sa tindahan ni ate, nakaagi kog mga sininaan. So akong nahuna-huna nga palitan si Papa og sleeveless na white kay init kay ang panahon karon. Ya, gamay ra sad kay siyag sinina naa diri gud kay iyang mga sinina tuwa man sa bukid. Nagbalik-balik na lang gini iyang sinina. So ato siyang palitan og sleeveless nga white para dili kayo init sa iyang pamati, comfortable siya kay init kay panahon. So nakapili na ko, no? Kani sakto na ni Papa, so ato ning paliton. Tulo lang sa kabuok akong gipalit kay naka-order naman pod mi sa online. O giputos na kay bawal ang plastic. Mulahos na ta sa tindahan sa akong ate.
<laughs> Pa! Papa! Psst, hi! <laughs> Oh, lami ata na pa! Patupita pa! Patupita! Ali! Pangayog biskwit ni ate pa. Hayahayang busing, oy! Busing! Yay, kay kadira no? Tabangis ate pa, paninda. Papa, tabangis ate bo. Mali yung tindahan ni ate. Oh, gipabaw na kag biskwit. Alina, magpatupita na. <laughs> Tinanggaan na, oy. Tinagaan ka na, oy. <laughs> Ali, magpatupita na. Bangon na, bangon, bangon. <laughs> Bangon, bangon. Dalhan na imong biskwit pa, ha? <laughs> Let's go! Kapi ikaw? Tungtong niya. Dira, oh. Ah. Wala na naglaing lingkuranan. Lingkod pa. Lingkod pa. Panipisi, panipisi.
Lakaw ra. Tana pa. Mana, yay! Tayo, uwi na tayo. Gwapo na ka pa? Wala may agtupi, uy. Papa, uli na ta. Uli na mi, gwapo na ang papa.